Hello mga master. Gusto ko lang i-share sa inyo yung Feathers Guide and Nexus. Pagsasabayin natin yan. Kasi karamihan ata sa mga player ngayon iniisip bakit halimbawa dati nung hindi pa lalabas yung third job, 300k lang ako, ang hirap na magpa-power up, DP, pataasin. So ngayon nung lumabas yung third job, ang dami nag 400, dami nag 500k. So ngayon syempre ang hirap na ulit magpataas, no? So ito, PBE guide muna to. Sabay na rin natin yung PvP konti. So start natin sa feathers. Kapag sa tingin nyo wala na kayong makitang paraan para pataasin yan, actually marami pero hindi nyo na napapansin. Ang kailangan nyong fokusan kapag ganyan na is yung stats nyo. Yan ang number 1. Kasi aanhin nyo yung mataas nga yung ganyan, yung 550k, 600k, papatayin ka lang ng 500k na mataas yung stats. So start tayo sa feather. Kung RK kayo or basta nagde-deal ng damage sa PvP, sa PBE, sorry, sa PBE, ang the best dyan is itong setup na to. Time, space, day, and sky. Ngayon, kayo na mamimili kung anong kailangan nyo dito sa violet na feathers. So, dati kasi, 5 valor ang gamit ko para sa STR. Tapos, 5 truth. So, lumipat ako kasi nga, tulad nga nasabi ko sa una kong video, sobrang gusto ko magkaroon ng P damage na mataas kasi the more P damage sa pagkakaalam ko, mas masakit. Kung mapapansin nyo, yung mga whale, sobrang taas niyan ng P damage ng mga yan. Ang madalas nilang ina-upgrade dito, binibili nila ito, minamax nila agad yan. 100,000 ginagastos nila para dyan. Ito, yan din mga focus nila. Tapos enchant. So, yun, balik tayo sa feathers. Feathers, number 1, kung gusto nyong pataasin itong ignore PDEF, syempre, karamihan yan, yung mga GM nyo, yan sasabihin, pataasin nyo yung ignore PDEF nyo, pataasin nyo yung PBE damage nyo, pataasin nyo yung P damage nyo. So, ignore PDEF muna. Mababa pa tong sa akin, pero meron na akong paraan paano pataasin yan. Siguro, magiging 4 or 5 yan. Dito yan kukunin. Ang fokusan nyo sa feathers nyo, sa mga red, sa part na to, sa mga red na yan, is itong sky.
Dito nyo makukuha yung ignore PDF na mataas. Kung papansin niyo, tier 11, ignore PDF ko is 425. Max kasi itong sky tier ko. Hindi tulad dito sa baba, level 12 lang yung sky tier ko, 340 lang. So, ang laki nung nawawala. 340, 367, 396, yan. Ito na kasi sinusunod ko, 408. So, tier 13 to. So, kung mapapataas niyo yan, lahat ito, uunahin niyo to, sky tier. Karamihan naman siguro, max na yan, ako hindi kasi nagkamali nga ako. Matataas, so 300 pa yung itataas niyan sa akin. Kung sakali, magiging 4K na yan, mga 4-1. No? So, sasabayan ko pa yan dito sa Nexus ko na meron akong PDEF, yan, ignore PDEF 90. Ano lang yan, level 6. So, at least level 8 minimum. Kaso hindi ko na siya ina-upgrade kasi pinagpo-focus kami ngayon sa PvP. Naghahabol ako. So, yun. Dati kasi nun, short, short, short trivia, dati nanonood lang ako kila, shout out kila Discordis tsaka kay King Wawa. So, yun. Nakahabol ako kahit papano. Low spender, pero nakahabol tayo. Kasi ang hinabol natin is yung refines. Yan. Pero hindi pa yan totally habol kasi level 13 lang to isang accessories. Tapos wala pa tayo resonant core. So, yun. Oh, binigay ulit. Kailangan ko pa ng maraming ganyan. Singit ko lang. Kaya ako nag-hunt ng Gaia Earth kasi para dito sa Major Brutality, gagawin ko yung tier 6. Iti-tier 1 ko yan. Iti-tier 1 ko yan. Gagawin ko yan ng level 6 para sa Major Brutality. So, yun. Balik tayo doon. Sa feathers, pag PvE, syempre magagamit nyo rito sa PvP. Itong Sky Tier, priority niyo yan. Yan yung paggagastusan nyo ng bulak. Bulak, ano bang tawag dito sa bulak na to? Yan, yan, yan. Sacred Feather. No? Diyan yung gagamitin yan. Sa Sky. So, tatanong yan, bakit hindi na lang dito sa Truth? Eh kung P-damage lang din naman yung ano, yung pampalakas ng damage. Hindi, kailangan balance lahat yan. P-damage and ignore P-def. Kailangan yung i-balance yan. Lahat. Hindi pwede yung isa lang yung malakas. Yan, tulad niya. Isa pa, kahit tulad niyan, ang dami magsasabi, ang taas ng ano, PvE damage bonus mo, 4-6, baka ganyan, ganyan, ganito, ganyan, taas ata ng gastos mo. Hindi. Ano yan? Tsinaga lang natin yan sa Feathers number 1. Pangalawa, dito sa Nexus. Kung makikita nyo, ito kanina ko lang nakuha, perfect yan kahit papano, kahit kulang yan ng isang stats kasi dapat apat to na sa taas. Ginamit na natin yan kasi matagal pa natin papalitan to dahil ang ganda na niyan. May crit damage na, which is number 1 na kailangan din natin. Melee damage. Para to sa job ng GX ha, PBE damage bonus. So, eto hindi man ano kaganda. Okay lang. Lahat yan magmamatter. PBE damage bonus. Yan, crit damage. Ito dati yung nung RK pa ako, ito yung hinahanap ko lagi. Inuubos ko lahat ng diamond ko sa reset. So, yan, nakakuha tayo ng isa. Yan, okay na to. Baka di ko na ito palitan. Yan, max. So, ngayon, sa PBE pa lang yan ha. Pero ito, ignore PDF. Magagamit nyo rin kasi ito sa PvP. So, ito pala sa PBE ko pa, set, ito pa. Bakit hindi ko ginagamit yung mga Justice, Grace, Mercury na ano dito, Terra, ba't di ko ginagamit? Kasi, kung papansin nyo, kahit sagad yan, kahit max tier yan Justice nyo, yung mga Violet, kahit max tier yan mga yan, ayan, Terra, wala masyadong impact yan. Di tulad dito, konti lang diferensya, kahit hindi to max, kahit tier 3 lang yan, may kasama pang P damage yan. Kahit i-check nyo ngayon, halimbawa, wait lang, hanap tayo ng isang feathers para makita nyo. Kailangan gold. So, day, tama? Ignore PDEP and PB up. Sorry. Saan ba tayo? Sa pang dito. Yan. Bakit hindi Terra yung gamit ko? Bakit hindi Knight? Na which is dapat yun. Para kasi pang free to play. Kahit free to play ka, imposibleng wala kang ganito. Kasi sobrang pagpapalitan mo yan, natin. Ang bigay lang yan is PDEF 8, max HP 132. Pero kung tapos ano pa yan, tier 9 pa yan. So ipapalit mo yan kahit ito mababa na to, kahit tier 1 lang to, walang problema. So makikita niyo yan, ayan. Ito yung habol nga natin, no? So ito yung nare-recommend na feathers nung GM namin sa guild.
Sa kahit PvE set. So kung pupunta ka naman sa pang PvP, mag-iiba yan. Ganito ang mangyayari dyan. Mas maganda kung balance lahat. So ngayon, syempre, hindi naman tayo malakas gumastos or sobrang may pera. Nagkataon lang na meron lang akong sobrang ganito dahil nakukuha sa event. Tier 3, kahit yung sky ko, kahit max yan, kahit mataas ang space ko, tier 3 pa rin yan. Yan pa rin yung gagamitin ko sa PvP. Kaya, tingnan nyo ito. Kahit tier 1 lang yan, yan pa rin yung gagamitin ko sa PvP. Bakit? Kasi, kung papansinin nyo, PvP damage bonus 108. Yan yung kailangan natin dyan. Kahit nasa attack yan, meron pa yung PvP damage reduction 59. Dito naman sa baba, sa def naman, ganun din. Ibabalance mo lang yan, puro tier 3 lahat. Ngayon, kung na tier 3 mo na pati ito, itong nasa def nyo, lahat naman ng red, try nyo muna pataasin din lahat. Gawin yung tier 4, tier 5, tier 6. Pag tier 6 na, tsaka nyo na ihabol to. Or kahit tier 5 lang. Kasi, pare-parehas na bigay niyan eh. Dati ang bigay nitong isa, alam ko dati PvP, damage bonus, PvP, ganyan something. Tapos meron nakalagay dito sa baba na PvE. Alam ko pinalitan nila yan eh. So, puro pang PvP na yan kahit saan nyo ilagay ang white. Nagmamatter lang yan sa pang PvP. So, kahit ang baba ng binagsak ng DP ko dyan, kahit 9,000 kung mapapansin nyo yan. Laki ng binagsak ng DP ko dyan. Mas mataas ang ibibigay niyan na stats sa inyo sa PvP damage reduction at saka PvP damage bonus. Kahit i-check nyo, gawin nyo. Pwede ko ipakita rin. No? So, ayan. Dito muna tayo mag-base. Kunwari, yan yung gamit ko ngayon. Kasi hindi ako makakapagpalit ngayon, nag-grind. 3,085 tsaka 1,747. Ibalik natin ulit sa main ko, pang PvE. Yan. So, babagsak yan, 2,9. Yan. Ito, kasi kaya hindi yan nag-ano, kasi tier 1 pa lang yung nasa def ko, yung sa def dito. Yan. Kailangan, ang minimum is tier 3 lahat yan. Balance, puro ganito, puro tier 3, puro ganyan. Pati sa def. Diyan yung ma-achieve yung maayos na PvP stats nyo. Para to sa mga low spender tsaka free to play, kahit papano meron yan. Kaya nyo to ma-achieve. So, ito guide lang to para sa mga stats. Baka kasi isipin nyo, bakit ganyan?
Ang mas mataas yung DP ko sa kanya, 500 ano ako, 520 ako, tapos siya 500 lang, tapos hindi ko siya mapatay. Maraming player na nag-try sa akin na basta yung mga kaano ko lang, yung mga ka-caliber ko lang, hindi nila kayang patayin to nun. Lalo na nung RK ako, nag-try pa ako sa mga member ko, 2v1, hindi nila ako kaya patayin. So, dahil lang dyan sa feathers na yan, trinay namin ayusin yung feathers nila sa mga members namin. Oh, naging okay, bumabakat na. Malaking bagay ito, matutunan. Sabay nyo lang yung nexus nyo, kung anong kailangan nyo dito sa job nyo, kunin nyo. Halimbawa, kailangan nyo ng melee P damage, crit damage, kunin nyo lang yun, tapos PvE damage bonus. Vice versa, sa ano naman, sa PvP, ganun din. Kung kailangan niya, PvP naman dapat dito. So, yun lang. Thank you. Subscribe.